Good morning. Good morning, Palay. Good morning. Good morning, Lacanal Castañeda. Good morning, Kuya Marlon. Good morning, Kuya Oji and Ate Claire. Good morning, Kuya Marnel. Good morning, Dodong Diamond. Good morning, Mayo and Seal, and especially good morning, Mai and Jamil. Ito na po ang paghihintay natin. Nagkabunga na po. Nagkabunga na po ang hinihintay natin. Maganda ang bunga, ang dami. Wow, ang dami. Wow. Nag-spray na po kami laban sa dangaw o bangaw, dangaw. Ayan po. Wow. Ito na, ang first. The first pagsasaka ng our family. Yan, auntie. Hello po, auntie. Kumakaway siya yung mga palay sa atin, no? Tuwan-tuwa. Hello. Okay, you, fine, fine. Oh. Napakagandang pagmasdan. Ngayon, mapatubig na. Oh. Daming tubig. Kasi nag-uulan eh. Yes. Thankful to our Amang Jehovah and sa anak niya po na si Jesus Kristo. At di niya po tayo pinabayaan na mga Lacanal family. Ang unang pagsubok sa pagsasaka ay nagbunga na. Nagbunga na po ang ating palay. Ang dami oh. Nagbunga na po siya. Yung pinatagal nating hinintay. Nandito na po. Dami oh. Mas pala na ng dangaw. Dahil pag hindi in-spray to, sisipsipin yung loob.
Ganda, ang ganda tingnan. Ang ganda po, auntie, ang ganda po. Oh, ha? Oh, ha? Ang ganda naman. Ito na ang hinihintay natin. Leo Devico Lacanal. Ng mga Lacanal family. Good morning. Good morning, Leo Devico Lacanal and Inay Felisa Buenaventura Lacanal. Good morning to all of you. Good morning, Lacanal Castañeda Clan. Good morning, Auntie. Good morning, Kuya Marlon. Good morning, Kuya Oji and Ate Claire. Good morning, Kuya Marnel. Good morning, Dodong. Good morning, Mayo and Sil. And good morning, Mai and Bayaw Jamil. Dito po tayo ulit. Punong-puno ng tubig. Wala pong problema. Wow! Ang dami na po natin butil ng palay. Halos lahat na po may butil ng palay. Ito po ang unang pagsubok ng Lacanal Castañeda family sa Leo Devico, Lacanal, and Felisa Buenaventura Lacanal. Ito, dito po ako sa dulo. Auntie, dito po ako sa dulo. Chinek up ko lang po. Maganda yung mga butil natin, auntie, oh.
Ayun o, habang dumadami ang butil, yumuyuko po sila. Mo, daming butil, yumuyuko. Ganyan po tayo, ate. Ganyan po ang Lacanal Castañeda family. Nahalin tulad ko ang Lacanal Castañeda family sa butil ng palay. Habang dumadami, yumuyuko, nagpapakumbaba. Kumbaga ang Lacanal Castañeda family. Ayan, ate, masaganang masagana. Wala sa dulo. Nandito na po ako sa gitna eh. Oh. Maganda, magaling tong si Uncle Eliasar. Daming butil oh. Gandun po yan. Sige, puro sagsagana. Salamat po, salamat. Oh, sige, auntie. Ang ganda po, auntie. Oh. Ang ganda po, oh. Ah. Salamat po. Ayun, sagana rin sa tubig, auntie. Nag-uulan dito eh. Oh, inopen talaga oh, ni Uncle Eliasar ang tubig. Sagana. Very good. Thank you, Palay. Thank you po sa palay. At maayos kayo lumaki. Salamat po, palay. Salamat sa unang subok ng Lacanal Castañeda family.